Okay, ito mga bay, oh. Si Lorraine Badoy ay nagsalita na naman laban dito sa kay Bongbong Marcos dahil sa pagsalakay ay pag-serve ng arrest warrant dito kay Quiboloy ay ang sinisisi na naman dito ni Lorraine Badoy ay si Pangulong Bongbong Marcos. Mukhang ang nakarating yata kay Lorraine Badoy na nagpasok dito sa mga ang nagdala ng arrest warrant dito kay Quiboloy ay si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon dito kay baka yan ang nasa isip ni Badoy. Ha? Kasi sabi ni Badoy, sinisisi niya ito si Pangulong Bongbong Marcos daw ang may kasalanan dito sa pinaggagawa ng mga pulis. <laughs> Alam niyo, wala na kayong ginawang hindi maganda. Wala na kayong sinasabi na hindi maganda dito sa Admin Marcos na to. Ha? Wala na po talaga. Talagang ang gusto niyo talaga, balawrahin na lang tong magbigay kayo ng hindi magandang opinion. Tapos hinahayaan lang kayo ng hinayaan. Habang hinahayaan ko magsalita ng magsalita, ay patuloy naman kayo nagsasabi na pinapatay yung demokrasya. Samantala, nakakapagsalita ka pa ng ganyan, pagbibintang dito kay Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> Di ba? Ito, panoorin natin yung sinasabi ni Lorraine Badoy dito kay Pangulong Bongbong Marcos.
Ito si Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod po yan ang paghahain kanina ng mga warrant of arrest sa mga lugar na pag-ari ng pastor sa Davao City.
Nagkatensyon pa nang subukang harangin ng mga taga-suporta ni Quiboloy ang mga pulis.
Nasa frontline ng balitang yan, Marian Enriquez.
Kapit bisig sa harap ng compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City ang mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy. Yan ay para harangin ang mga pulis na maghahain ng arrest warrant laban sa pastor. Kaugnay yan ng mga kasong child abuse, sexual abuse at human trafficking na inilabas ng mga korte ng Davao City at Pasig City. Sa gitna ng tensyon, may isang miyembro ng KOJC ang nagkapasa sa mukha.
Tamakan kog combat shoes po gikan sa taas sa fire truck po ng SAF po.
Kasi po, wala na pong ladder, no? Wala na po siyang ibang matungtungan. Siguro ako na lang din po yung natungtungan niya. So ito, kaya po ganito po yung nangyari.
Sa kabila niyan, nakapasok pa rin ang mga otoridad sa loob ng compound. Pero hindi nila nakita si Quiboloy. Pinasok din ng mga otoridad ang ibang property ng pastor tulad ng Prayer Mountain at Glory Mountain kung saan persahan nilang binuksan ang gate matapos silang harangin ng mga gwardya. May ilan pang miyembro ng KOJC ang hinuli dahil sa pagdadala ng matutulis na bagay tulad ng itak. Pati ang KOJC compound sa Malungon, Sarangani, pinasok din. Pero ni anino ni Quiboloy, hindi nila nakita. Giit naman ng kampo ng pastor, iligal ang ginawa ng mga otoridad.
Di po pwede na arrest warrant lang ang dala mo, napapasok ka sa isang gated na facility at pilit mo itong sirain para lang makapasok ka. Bawal po ito, illegal po ito.
Paglilinaw naman ng PNP.
Yung nangyari kanina ay service of warrant of arrest against Pastor Quiboloy and five others. So, hindi po yun search warrant or raid.
Ayon naman kay Attorney Harry Roque na kilalang taga-suporta ni Quiboloy, labag sa batas ang ginawang pagpasok ng mga pulis sa compound ng pastor.
So ngayon po ako nakakita na isang paglusob na para bagang of the same scale and scope nung linusob ni Erap yung Camp Abubakar. Hindi ko talaga alam kung bakit tinatrato na parang armed terrorist group itong pinaghahanap nila na kaisa-isang tao lamang. So I think there was not just a violation of the Bill of Rights, there was also a gross disrespect.
Inakusahan naman ni Sonshine Media Network International o SMNI Anchor na si Lorraine Badoy si Pangulong Bongbong Marcos na siya umanong nasa likod ng utos ng pagpapaaresto kay Quiboloy. Giit pa ni Badoy, wala na raw moral ascendancy ang Pangulo para pangunahan ang bansa dahil ito raw mismo ang sumisira sa ating demokrasya. Si Quiboloy ay honorary chairman ng SMNI. Matatandaang meron ding arrest order ang Senado kay Quiboloy dahil naman yan sa hindi niya pagdalo sa mga pagdinig sa umano'y pang-aabuso ng pastor. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, magpapatuloy ang kanilang mga pagdinig ukol dito kahit hindi pa rin natutunton si Quiboloy.
Kung titimbangin ang arrest warrant na inisyu ng korte at subpoena na inisyu ng Senado, malayo mas matimbang ang arrest warrant na inisyu ng husgado at korte. So marahil unang mai-implement yon kung sakasakali. At matapos niyan, doon na lang magre-request kung ma-implement na yung warrant of arrest galing sa korte.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may
Yun nga ang sinasabi natin mga kababayan, na ang warrant na galing korte, yan ang pinopoint ko, na hindi dapat yan binabastos ng sinuman. Di ba? Mabuti sana kung yung warrant na yan ay galing na sa Senado, eh galing na po ng korte yan. Galing na po siya ng korte. Kaya bakit pa natin hindi rerespetuhin yan? Di ba? Kapag hindi po natin narespeto yung warrant na yan nang galing sa korte, ano pa po ang silbi nila? Di ba? Ayaw natin papasukin ng ICC dito. Kasi ang sigaw natin, meron naman tayong hustisya dito sa Pilipinas. O, ngayon na nandiyan na yung hustisya natin, na galing korte, gumagana yung mga korte natin, hindi naman natin nirerespeto. Bakit? Anong meron? Bakit hindi ayaw natin respetuhin? Ang gusto nyo pa ba ICC pang pumasok dito sa atin lahat? Ha? Ang gusto nyo ba daanin pa kayo sa marahas na paraan para lang kayo mahuli? Para lang lumabas kayo sa mga lungga nyo? Ha? Yan ba ang gusto nyo mangyari? Di ba? Kasi parang ang nangyayari po ngayon mga kababayan, itong mga mayayaman na to, ng mga wanted, ay hindi na po natatakot sa batas. Anong mayroon? Bakit hindi kayo natatakot sa batas? Ano ba yung mga pinagpuputok ng mga butchi nyo? Tulad na lang ito si Lorraine Badoy. Kung ano-ano ang pinagsasabi, wala na raw karapatan itong si Pangulong Bongbong Marcos maging presidente. Eh sino ang gusto mo maging presidente natin? Lorraine Badoy. Sino? Tingin mo. Sino dapat ang karapat dapat maging presidente sa paniniwala mo? Nakakalimot ka po yata na si Pangulong Bongbong Marcos ay binoto po siya ng Pilipino. Taong bayan po ang nagluklok sa kanya. Hindi po sarili niya lang ang nilagay dyan. Hindi niya inagaw yung presidente na yan. Hindi niya inagaw kanino man. Kusa siyang niluklok dyan. Di ba? Kaya bakit mo sasabihin na wala nang Ito, wala nang karapatan, parang ganun. Wala nang karapatan ito si PBBM maging pangulo. Eh sino dapat? Sino ang gusto mong maging pangulo ngayon? Yung gusto nyo maging pangulo ngayon, yung hindi kayo kakasuhan kahit meron kayong mga nilabag na batas? Yan mo ang gusto mong mangyari? Yung hindi kayo pakikialaman kahit wala kayong ano, kahit meron kayong mga, kahit mga rapist kayo, ganun, kahit mga ano, mga human trafficking kayo, hindi na dapat kayo pakialaman. Yan bang gusto niyong presidente? Eh di kawawa kami mga ordinaryong tao pag gano'n ang mangyayari, di ba? Kawawa kami lahat. Kasi lahat na lang eh, gusto nyo malaya kayo eh. Hindi na dapat kayo pinupuna. Parang gano'n, di ba? Eh, wag naman. Eh, presidente po natin. Isa lang ang presidente natin. Di ba? Kaya magtigil na lang kayo. Tignan mo. Dahil sa pinaggagawa ni Quiboloy sa pagtatago niya, tignan mo yung nangyari sa kanyang membro. Di ba? Eh di natapakan ngayon, mukha, namaga. Oh. Kasi nga, ginagamit ni Quiboloy na lang yung mga tao para sa sarili niya, di ba? Eh, nasasaktan yung mga membro niya dahil sa kanya. Dapat lumabas na ito si Quiboloy. Ikaw na dapat ang ano, lumabas dyan. Sa tingin ko kasi hinalughog eh. Hinalughog lahat ng mga ano, lahat ng mga puntahan ni Quiboloy. Wala yan dyan si Quiboloy. Lahat yan, wala na yan dyan. Hindi na pupunta yan dyan dahil alam niya kasi na meron ano yan. Meron nagtitiktik sa kanila. May mga drone yan eh. May mga drone yan eh. Si ano, mayaman yan eh. Si Quiboloy. Sa tingin ko nasa ano na yan, nasa kabundukan na yan. Kung wala man sa kabundukan yan, nasa ibang lugar na yan. Di ba? Nasa ibang lugar na yan, ibang bahay na hindi siya nakikilala, nandoon na yan. Or sa bahay ng ano, mga kaibigan niya, nandoon na yan. Hindi rin naman pwede makaalis yan sa ibang bansa dahil mas lalo siya makikilala. Purya na lang kung pumunta siya sa kabundukan, tapos gamitin niya yung kanyang helicopter para makalipad, pumunta sa ibang lugar. Pwede yun. Kasi meron siyang helicopter eh. Di ba? Pwede yun. Eh, hindi na talaga mahuhuli si Quiboloy. Hanggat siguro ano na yan. Hanggang sa kanya siguro ang huling hininga. Mukhang hindi na ito lalabas si Quiboloy.